Good morning, guys!
Good morning, guys!
<laughs> Ayan. At dahil nga anong oras na guys? Alas 9. Bagong ligo na lola niyo. Ayun nga, magluluto tayo ng almusal. Kasi bawal magutom si...
Nag-araw.
<laughs> Magluluto tayo ng almusal. And dahil kasi guys, madami tayong biyayang dumating kahapon galing sa mga kapitbahay. Mga gulay. Well, kahapon pala niluto ko na yung dalawang papaya kasi malapit na siyang mahinog. So, ginawa ko siya, ginataang papaya ko siya. Yun yung ulam namin hanggang gabi. Tapos for now, ito na lang muna, almusal. Tutortang talong natin siya guys, para may twist. Kasi pag prito lang, di ba? Ang boring. <laughs> At least, aray ko, ito may twist. And, ayun na nga, transfer na lang natin later. Guys, syempre, balatan na natin siya, di ba? At huwag kang malikot. Ang ating almusal. Tortang balasenas. Mamaya, ano naman, kuya? Ha? Ang dami nating gulay, guys, kaya araw-araw maggugulay talaga tayo. Libre na, healthy ka. Weh! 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 Bulong na ng bulong si kuya, gutom na ito. Gutom ka na, no? No, Bodoy. Ayan na, guys. Tingnan natin baka <laughs> may taong bayan, Charis. Bagay, laman ko yan din. Okay. Ibig mo sa egg. Wow, ibig. Ibig mo lang. Isa pa, isa pa, isa pa. Inday. Yan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ako, bumaba na naman siya. Bumaba na siya. Paikot-ikot na siya. Gutom ka na, Dodong? Ano, Dong? Gutom na si Dodong. Nako. Nako.
Na naman! Na naman! Nako. Project na yun eh.
Ina, ni Clark? Ah, bakit? Bakit
Hindi project nila yun.
Na, yung sa sila?
Sa kuya.
Na school? Ah. Kaya buwan
Project nila pero ako ang gumawa. Di may grade din ako.
Sino gawa? Ikaw gawa, ikaw gawa, ikaw.
Ah. Ay ako.
Ano, dapat ikaw gawa ka.
Nang ano?
Buta na, puto.
Ba, diyan maalam magluto ng puto.
Ikaw mo magawa nun?
Hindi. Si Ate Risa magaling doon.
Sino?
Si Ate Risa. Kaya Ate Risa magpagawa. Close pa kayo.
Gawa. Ha?
Close pa kayo natin.
Ah, ba't yun? Ikaw, siyempre.
Talaga ba? Ano?
Ah,
Yes! Kaya sasabihin ko kay Ate Risa.
puto, babat sa ko.
Puto, ano pa?
Nanay.
Si Okmani, ano pa?
Sige, sige, sige.
Bodom ng handa ni Kuya.
Ko.
Ayos ka pala ah. Siyempre. Ha? Paplata, aba? Ano kakantahin? Through the years! Ah! Ah!
Hindi ko gawin. Nakila ko.
Ah, kailangan tugtugin. Bahala ka. Pati kahit sino tugtugin ako. Kanin mo, diablo ka. <laughs>
Kain na na!